So, hi guys! For today's video mga langga, ang mag-unboxing ta. So, since na na ako'y nakita sa TikTok nga kana ang hair shampoo siya, dili siya kanang i-color lang bitaw nimo. So, nag-order ko through TikTok. Da daghan naman gid kita og mga white hair sa atoang ulo kay lagi tigulang na ta. So, na ako'y gi-order. So, niabot naman jud siya mga langga, akong i-unbox. Dayon, ako dayon siyang i-try kung effective ba siya nga hair shampoo. So, tan-aw nato no kung unsa iyahang mga instruction, unsaon pagbutang. So, naa ra siya mga langga o niabot na siya ang atoang kuan. Okay, so atong tan-aw ni mga langga no, open nato. Okay, ah, doon kay ako naman ni siyang gikuan. Okay. So, mao ni siya mga langga ato ang kuan, shampoo. So, mura lang siya, barato lang siya for only fifty-nine pesos akong nabayaran. So, ang tawag niya is Yaguan, Yaguan uh, Black Dew Shampoo, Pro, uh, Professional Beautiful uh, Hair Color Cream Natural Black. So, black akong gipili mga langga, no? So, mao na siya. I-try nato kung unsaon ni siya paggamit. In-check man siya. Ah, naa diay. So, how to use? Um, wear disposable gloves, mix an equivalent of agent one and agent two evenly. Apply evenly, mix hair dye to the hair and let it stay on the hair for five to fifteen minutes. Can be heated appropriately and then rinse thoroughly with water. So, mao ni siya i-apply, dali ra day ang pag-apply mga langga, no? Para mura ra siya shampoo. So, i-try nato kay since nga naa na tay mga puti sa tong mga hair diri. Try nato ni siya kung effective ba. So, let's go. Naay puti?
Hmm. Ah.
Makita?
Hmm.
Ipakita gid ang puti.
Hmm.
Pakita ang puti da.
Di mo maklaro ang puti. Wa naman. Ana tagsa. Git kita.
I i-focus ang puti da.
Na na nakita na. Lagi lagi. Kana okay na ni.
I-focus.
Pwede ni.
Okay na?
Hmm, ah, puti.
Okay. Lah. Makuan ni siya day, matangtang day ni siya day.
Hindi may ba. Ito ay kwan ni.
Ah, na day ni siya. Unsa man ni duha man day ni iyang agianan.
Ah, okay. Kuan ako'y Ginoo ko sa mani oy. <laughs> Akong gibutang diri guys para siya ay. Ala ka unsa man ni oy? So i-mix din nako siya. Kani ra akong i-mix. Kani siya guys. Okay. So, let's see. Try nato siya mga langga. No, wala ko'y gloves. Wala ko naka kuan og gloves mga langga. Diri ko magkuan sa espiyo para makita nako. Siya gid unta to kung naay mag-color sa kuha pero try lang ning ako ah, guys. Kay wala man ko'y masugo guys. Wala ko'y masugo. So ako na lang gyud magkuan ani.
Another.
Okay. Baka kaay ra man ako ah. Okay. Ano nato na siya guys. Mo effect ba ni siya? I-help sa ko dabe. Di ko kabalo ani mga langga no. Kasagara man gud magkuan sa ko kay akong ate. Shampoo ra ni siya ha, shampoo. Black shampoo. Okay.
Og color, mga langga, no, mao na dayon ni siya ang resulta. So later maligo ta atong tanaw. So, mao na to siya, mga langga, no. After nato naligo, mga langga, mao ni siya ang resulta. Nice kay siya, guys. Shiny pag yun. Itom. Wag ito na ako kayo na tsa, na color gid kay ako raman isa lagi ang nag-color. So nice siya, mga langga, no. Mo color gid imong hair. Nangakoloran gani akong mga kuan oh, kamot dinhi. Kay ako ra lagi nag-color color. So mo lang to siya, mga langga, no. Nice iyahang effect. Nice iyahang result sa color. So mao lang siya. Gamay lang daghan na inyong maka ma-shampoo. So nara, guys, oh. Muni siya. Black shampoo. So gusto niyo magpalit, pag-order mo. Mo lang to siya, guys, mga ubanon diha sama na ako. Mo lang to ang atong video for today. Thank you for watching, mga langga.